Apat ang kumpirmadong gadan sa nangyaring engkwentro entre rebeldeng grupo asin tropa kan gobyerno sa Jacinto, Masbate alas 3 ning hapon kan nakaaging Sabado. Sigon sa tagapagtaram kan 9th Infantry Division Philippine Army na si Captain Frank Roldan, tulos na nagpasiring sa Barangay Hagnaan ang tropa kan 96 Infantry Battalion Philippine Army, kaiba ang personahes kan Masbate PNP, kan makaresibi ning sumbong dapit subot sa presensya kan rebeldeng grupo sa nasambit na lugar, kung saen digdi naman nangyari ang kabangang oras na ribayan ning putok. Binisto ang mga nagadan na rebelde na sinda Dison Isoy Rosare, alias Star o Ates, 44 anyos asin lider kan Kilusang Larangang Guerrilla 4, Bicol Regional Committee, asin ang tolong miyembro kaini na sinda Cheryl Salazar, alias Balbon, 35 anyos, Glenda Ahitan, alias Jenlyn, 46 anyos, asin si Divina Ahitan, alias Teyeng, 51 anyos.
Matagal na itong pinaghahanap ng mga alagad ng batas dahil siya ay responsable din doon sa pagpatay sa isang football player na si Kit Absalon at pinsan nitong si Nolven noong June 2021. Kabilang doon sa mga namatay ay yung tatlong mga NPA din na pawang mga Amazona. Lahat ito, no, ay mga babae, ano.
Na-recover man kan otoridad ang duwang M16 rifles, sarong M203 grenade launcher, mga bala asin magazine, asin mga subbersibong dokumentos kan mga rebelde. Sa Ragay, Camarines Sur, kan parehong aldaw, gadan man ang sarong rebelde kan makaengkwentro kan grupo kaini, an 81st Infantry Battalion asin kapulisan sa Barangay Salvacion, poko mas o menos alas 9:45 ning aga. Binisto ang nagadan na si Nestor Postre alias Barbie o Bebot, kan Squad 2 Kilusang Larangang Guerrilla 2 ng Sub-Regional Committee 1, mantang nakadulag naman ang apat na pag-iriba ni Postre. Na-recover naman sa lugar kan engkwentro an sarong M16 rifle asin iba pang gamit kan grupo.
Itong ano natin, itong operation natin ito, dahil sa tuloy-tuloy nga yung ating efforts o yung combat operation natin dun sa bundok. Sa kakahabol ng kakahabol natin sila, mas napipilitan silang ano, gumalaw ng gumalaw o tumakbo ng tumakbo hanggang magtago, hanggang sa naabutan, hanggang sa nakarating sila doon sa mga lugar na hindi nila masyadong kontrolado or yung mga dati na nilang mga kuta, pero nakapag-conduct na tayo doon ng mga information awareness drive. Kaya nakapag-establish na rin tayo ng mga informant doon. Kaya nung panahon na bumalik po sila doon, ay nireport po sila ng member ng community at agad naman po nating inaksyonan.
Maswerte naman na mayong nakulugan sa lado kan militar asin kapulisan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.